Hanggang kailan tayo dito, Martin?
Hindi ko alam.
Habang nandito ka sa paradiso, hahanapin at hahanapin ka nila. Laging nasa panganib ang buhay mo dito. Bakit hindi na lang umalis ka na dito?
Eh, ikaw, babalik ka na sa Ramadeo?
Sasama ako sa'yo.
Leilani,
Martin, wala na akong babalikan. Wala na si Kiefer. Sasama na lang ako sa'yo kaysa mag-isa na naman ako.
hindi ka naman mag-isa. Si Javier naghihintay sa'yo, hindi ba?
Wala na kami, Martin.
Ano? Bakit? Wala na kayo? Ba't ano nangyari?
Wala. Ako ang nakipaghiwalay sa kanya.
Hindi ba't ikakasal na kayo, Leilani?
Yun din ang akala ko eh. Pero hindi ko kayang magpakasal sa kanya kung alam kong may mahal pa akong iba. Ikaw pa rin, Martin.
Mahal na mahal kita, Leilani.
Hanggang ngayon, ikaw pa rin ang inibig ko. Ikaw pa rin ang natatanging pangarap ko.